Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So ngayon inshallah, Alamul Jin wa Shayatin, ang daigdig ng mga engkanto at mga demonyo. At tinatalakay na natin yung mga katangian ng mga jinn at kanilang pananagutan. At ngayon inshallah, yung mga sugo na ipinadala sa mga jinn. Dahil merong pangunahing tanong dito, kung ang mga jinn ba ay pinadalhan ng mga sugo at mga propeta na engkanto rin, o sila ba ay sumusunod sa propeta at sugo na tao? Yun ay uh, malaking tanong. Na bagaman nalalaman natin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ipinadala para sa mga tao at mga engkanto, sa maaring meron pang ibang pananaw ang mga scholar ayon sa mga batayan syempre. Pero yun yung lilinawin natin ngayong gabi, inshallah. So, Rasulullahi ilal jin, ang mga sugo ni Allah sa mga engkanto. At syempre pag sinabing sugo, actually kasama dito yung mga propeta na tinutukoy ha. Sa konteksto na ito, kasama dito ang mga propeta. So sinasabi, bima annahum mukallafuna fala budda an yuballigahumullahu wahya. Dahil ang mga engkanto ay merong pananagutan, ay marapat na iparating sa kanila ni Allah ang kapahayagan. Wa yuqimu alayhimul hujja, at itaguyod sa kanila ang hujja. Aning hujja? Patunay. Fa kayfa hasala dalik? So paano ba ito nangyayari? So yung pagiging mukallaf ng mga engkanto o yung pagkakaroon nila ng pananagutan, ano yung pangunahing dalil? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi nilikha ni Allah ang mga engkanto at ang mga tao liban na lamang na upang sumamba. So ang unang taklif sa mga engkanto at mga tao ay ang pagsamba kay Allah. At kung merong pananagutan ang mga tao at engkanto na sumamba kay Allah, ibig sabihin, ipapabatid ni Allah sa kanila ang uh, mga usapin na ito. Paano sila sasamba, ano ang paniniwalaan nila, ano ang mga isinabatas sa kanila, ano ang bawal, ano ang pinahintulutan, at iba pa. So paano nga ito nangyayari? Hal lahum rusulun minhum? So tanong natin, meron bang mga ipinadala na sugo na kabilang sa kanila na mga engkanto? So engkanto na sugo at propeta. Kama lil bashari rusulun minhum. So meron bang jinn na propeta o sugo katulad ng kung paanong merong tao na propeta at sugo na kabilang sa mga tao? Kasi yung ipinadala naman sa mga tao, tao rin, di ba? Hindi anghel. Walang propeta na anghel. At syempre, walang propeta na ipinadala sa atin na jinn. Wala rin namang propeta na hayop. Meron bang propeta na hayop pinadala sa tao? Wala rin. Sa tao talaga. Ngayon, sa kalagayan ng mga jinn, ganito rin ba? O am anna rusuluhum hum rusulul bashar? O ang mga sugo na ipinadala sa mga engkanto, sila rin ang mga sugo na tao. Sina Adam, uh, yung kauna-unahang propeta, di ba? Pero ang kauna-unahang rasul, sino? Si Nuh alayhi salam at iba pa na mga sugo at mga propeta. Sa merong aya sa Quran, sa Suratul An'am, chapter six, verse one hundred thirty, sinabi ni Allah, Ya ma'sharal jinni wal insi, alam ya'tikum rusulun minkum? O mga tao, o mga engkanto at mga tao, hindi ba't dumating sa inyo ang mga sugo na kabilang sa inyo? So itong aya na ito ay maaring mauunawaan na may tao na propeta para sa mga tao at may jinn na propeta para sa mga tao. O parehong ang mga jinn at ang mga tao ay sumusunod sa isang ipinadala lang na uh, propeta o sugo sa isang panahon o sa isang lugar o depende sa sitwasyon. Kasi may mga panahon na uh, maraming sabay-sabay na propeta na ipinadala, di ba? Noong panahon ni Musa alayhi salam, ilan silang propeta na nakikilala natin? Ilan? Dalawa. Si Musa, si Harun. At kung sasama natin si Al-Khidir, kung papanigan natin yung sinasabi ng iba na propeta siya, di tatlo sila sa panahon na yon na nakikilala natin. Noong panahon ni Isa alayhi salam, ilan silang nagkasabay-sabay na dumating sa, na, na nalalaman natin? Ilan?
Ilan? Tatlo. Tanong ko ilan? <laughs> Hindi ko sinabing, <laughs> sabihin niyo si, sa tatlo. Uh, si Zakaria, anak niya si Yahya, at kaano-ano ni Yahya si, si Isa alayhi salam, pinsan, magkapatid yung nanay nila. So dito, sinasabi sa paliwanag, yadullu ala anna Allah arsala ilayhim rusulan. So malinaw sa aya na ito na si Allah ay nagpadala sa kanila, sa mga tao at engkanto ng sugo. Walakinnaha lam tusrih bi anna haula'ir rusul minal jinni o minal ins. Pero hindi naging malinaw sa aya, hindi tiniyak sa aya o hindi binigyang diin kung ang mga sugo ba na ito ay kabilang sa mga engkanto o kabilang sa mga tao. Lianna qawlahu minkum, dahil ang salita dito yung minkum, ano ibig sabihin ng minkum? Ah, mula sa inyo. Yung kum, mukhatab yun, di ba? E kung mula sa kanila, paano? Minhum. Ayan, ganyan. Yan ang ano. Yan, hindi kayo pangparok lang pag ganyan. Minsan, <laughs> minsan kasi parang naghahang eh. So minkum, mukhatab, mula sa inyo. Minhum, mula sa kanila, gaib. Mula sa atin o mula sa amin, ano? Minna. O yan, ganyan. Masya Allah. So dito, yung minkum, yahtamilul amrain, maaring mga hulugan ng dalawa. Dalawang kahulugan. Faqad yakunul muradu anna rusula kullahu jinsum minhum, na maaring mga hulugan ito, unang kahulugan, na uh, merong kanya-kanyang propeta o sugo ang bawat isang, kumbaga, uri. May mga propeta para sa mga jin at may mga propeta para sa mga tao. O, waqad yuradu anna rusulal ins wal jin min majmu'ihima. O maaring mahungahulugan ng mga propeta na, o mga sugo na ipinadala sa magkasamang tao at engkanto, parehong tao at engkanto, ay isa lang nakabilang sa kanila. Fa yusaddaqu ala ahadihima wa humul ins. At dito nga na maaring mas matibay, mas matimbang na kung sa mga jin at mga tao, e tao ang engkanto para sa kanilang dalawa. Bakit kaya nasabi nila ito? Bakit mas matimbang na kung ang ipapadala sa jin at tao ay iisa lang na uri, kumbaga yung isang propeta parehong pinadala sa tao at sa engkanto, bakit mas malamang tao ipapadala?
Bakit? Ano? Kasi yung jinn nakakakita ng tao, di ba? Eh yung tao hindi naman nakakita ng jinn. Paano susundin ng tao yung propeta na jinn? Ano yung magpaparamdam? Ha, gagalawin lang niya yung, yung upuan, yung, yung gamit para magpahayag ng mensahe sa mas malamang tao. Kung sa ganitong pananaw. Kaya nga meron dalawang uh, pananaw dito na magkataliwas. Anna lil jinni rusulan minhum, ang isang pananaw, sa mga engkanto ay merong mga propeta na ipinadala sa kanila. May mga sugo na ipinadala na kabilang sa kanila. Ibig sabihin, jinn din. Okay, jinn din na propeta. Wa mimman qala bihadal qawlu ad-Dahhak, at kabilang sa mga may ganitong opinion sina Sheikh ad-Dahhak at sinabi ni Ibn al-Jawzi rahimahullah, wa huwa dhahirul kalam. Ito ang kumbaga sinasabi nilang mas matibay na mauunawaan o mas obvious doon sa ayah. Waqala Ibn Hazm, at sa pananaw ni Ibn Hazm rahimahullah, lam yub'ath ilal jinni nabiyun minal insi albatahu qabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bago para dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay walang sino mang tao na propeta ang ipinadala sa mga jinn. Lahat sila ay puro mga engkanto. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam especially, siya ay ipinadala uh, sa lahat ng mga uh, nilikha. Kaya nga siya ay wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hindi ka namin isinugo liban na lamang bilang habag sa sanlibutan, na yung alamin na ito ay maaring mga hulugan ng parehong sanlibutan ng mga tao o sanlibutan daigdig ng mga engkanto. Kasama, magkasama sila. Kaya nga doon sa Suratul Jinn, ipinahayag doon na nakikinig kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga engkanto. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinn. Sabihin mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipinahayag sa akin na nakinig sa akin ang isang grupo ng mga jinn o ng mga engkanto. So yung pangalawang pananaw, so doon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi sila nagkakaiba ng pananaw. Nagkakaisa sila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipinadala sa parehong tao at engkanto. Yung magkaiba sila ng opinyon doon sa pangkalahatan ng mga sugo at propeta. Kung meron din bang propeta na jinn o yung mga jinn sumusunod din ba sa mga tao. Yun basically yung magkaiba ng opinyon. Pero yung pangalawa nga, anna rusulal jinni minal ins. Ang mga sugo na sinusunod ng mga engkanto ay kabilang sa mga tao. Sinabi ni Imam As-Suyuti rahimahullah, Jamhurul ulama, salafan wa khalafan ala annahu lam yakum minal jinni qat rasulun wala nabiyun. Sinabi ni Imam As-Suyuti rahimahullah, ang jamhur, anong ibig sabihin ng jamhur? Mas marami o majority ng mga ulama. Dito may dalawang terminology na binanggit, salafan at khalafan. Yung salaf, ano ibig sabihin? Naunang henerasyon ng mga Muslim, specifically yung naunang tatlo, yung sahaba, tabi'in at tabi'ut tabi'in. Yung khalafan, yung khalaf, ito yung mga nahuling henerasyon ng mga Muslim. So yung mga scholar, ang jamhur, karamihan sa kanila, mula sa naunang henerasyon ng mga Muslim kahit doon sa mga nahuli, ay nagkakaisa na hindi nagkaroon ng sugo o propeta na jin kahit kailan o kahit sino sa kanila. Hindi nagkaroon kailanman ng, ng propeta na jin. Ibig sabihin, ang mga jin ay sumusunod sa propeta na tao, at ito rin ang paniniwala ni na Ibn Abbas, si Mujahid yung Mufassir, Al-Kalbi at Abu Ubaid. At ito yung nababanggit dun sa Lawami'ul Anwar Al-Bahiyah na isang aklat ng Akida. Yung kanilang dalil sa sinasabi, wa mimma yurja anna rusulul insi hum rusulul jin qaulul jinni inda sima'il Quran. At ang nagiging dahilan kung bakit nagiging rajih o mas matibay na ang mga sugo na tao, sila rin ang mga sugo na sinusunod ng mga jin, ay ang aya na ito sa Suratul Ahqaf chapter forty-six verse thirty. Pero nabanggit dito yung salitang uh, yarjah o yurajih. Ano ibig sabihin ng rajih? Mas matibay. So nagiging dalil na mas matibay na pananaw na ang mga jin ay sumusunod sa mga propeta na tao ay doon sa aya nga chapter forty-six verse thirty, Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa.
Tunay na kami ay nakarinig ng aklat na ipinahayag pagkatapos ni Musa alayhis salam. At ang kitab na ito na tinutukoy yung Quran, ibig sabihin itong mga jinn na ito na nakarinig ng Quran, sumusunod sila kay Musa alayhis salam. So, ibig sabihin, nung dumating si Isa alayhis salam, maaring hindi sila kabilang dun sa umma ni Isa alayhis salam. Kasi si Isa alayhis salam pinadala lang naman para sa mga uh, Hudyo, sa mga angkan ng Israel. So hindi sila kasama doon. Pero sa mensahe ni Musa alayhis salam kasama sila, at gayon din sa mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama sila. So maaaring yun ang dahilan. Hindi, hindi ibig sabihin nito na nagkafir itong mga jinn na ito kay Isa alayhis salam. Maaaring hindi lang talaga sila bahagi ng umma ni Isa alayhis salam. So ito yung sinasabi nga na uh, rajih, ayon nga sa sinabi ni Imam As-Suyuti rahimahullah at ang mas marami sa mga uh, scholar. Ngayon, pangalawang usapin, inshallah, sa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya nga ay sugo na ipinadala sa pangkalahatan sa mga tao at mga jinn at sa mga tao sa panahon niya hanggang sa susunod na mga panahon, hanggang sa pagkagunaw ng mundo. Kasi wala nang darating na propeta at sugo pagkatapos niya. So literally, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya doon sa hadith ng umma niya ang pinakamalaki kasi ang umma niya ang kumbaga yung masasabi natin na mahaba ang panahon kasi ang umma niya ay hanggang sa pagkagunaw ng mundo. At hindi natin alam kung ilang libong taon pa ang lilipas bago magunaw ang mundo. So sinasabi doon sa Umumu Risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ang pagiging pangkalahatan ng pagkasugo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilal insi wal jins, para sa mga tao at mga engkanto. Rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mursalun ilal jinni wal ins. Ang ating sugo, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ipinadala para sa mga engkanto at mga tao. At katulad ng binanggit ko kanina, kahit yung mga scholar na may magkaibang pananaw, kung meron bang sugo o propeta na engkanto, nagkakaisa naman sila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ipinadala para sa engkanto at tao. So parehong uh, nakikinig sa kanila Uh, parehong nakikinig sa kanya o sumusunod sa kanya yung mga mananampalatayang jinn at mananampalatayang tao, alhamdulillah. Sinabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wahada aslun muttafaqun alayhi bayna as-sahaba wa tabi'ina lahum bi ihsan wa immatil muslimin. So ito ang isa sa mga pangunahing katuruan, asal, asal ibig sabihin pundasyon, pangunahing katuruan. Kaya nga kung sa mga subject o sa mga pag-aaral may maririnig kayo usulut tauhid, usulul fiqh, usulut tafsir, ito yung singular niya, asal. Yung plural niya, usul. Asal, kumbaga, pinanggalingan o pinag-ugatan, ugat, kumbaga, origin, uh, maaari di siyang maunawaan sa salitang yun. O pundasyon na lang, yun yung gamitin natin sa konteksto na ito. So ito ay isang pundasyon o isang prinsipyo na pinagkakasunduan, pinagkakaisahan ng mga sahaba at ang mga sumunod sa kanila sa katotohanan, gayon din ang mga imam ng mga Muslim at ang lahat ng mga Muslim sa pangkalahatan. Wasairu tawaifil muslimin. So bakit binanggit pa rito yung sairu tawaifil muslimin, yung iba't ibang mga grupo ng mga Muslim? Ibig sabihin yung mga sekta, Ahlus Sunnah wal Jamaah, iba pa, na wala wala itong kahulugan na anuman na hindi hindi sinabi ni Ibn Taymiyyah dito na okay lang magkaroon ng iba't ibang sekta. Hindi yun ang ibig niya sabihin dito. Ang ibig niya sabihin, kahit mga Shia o Sufi o iba pang mga sekta, naniniwala sila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipinadala para sa lahat, tao man o engkanto. Yun lang ang ibig niya sabihin dito. Kasi baka bibigyan na naman ng kahulugan ng ibang mga tao. So ang message ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pangkalahatan, alhamdulillah. At ang dalil, ang batayan, so sinasabi, check nga natin one, kung si Ibn Taymiyyah pa rin ba may sabi nito. Naputol kasi yung ano eh. Nawala yung quotation mark. Ah, okay. So siya pa rin, no? Si Ibn Taymiyyah pa rin ang nagsabi nito. So ngaya, yun nga, yadullu ala dhalika tahaddil Qur'ani al-jin Al-jinna wal-ins. Ang dalil dito ay ang hamon ng Quran o hamon na binabanggit sa Quran sa mga engkanto at mga tao. So pareho silang hinahamon ni Allah sa pamagitan ng Quran, ang mga tao at ang mga engkanto. Isa sa mga aya dito, Kul la inijtama'ati Kul la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadal Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Nasa Suratul Isra ito, chapter seventeen verse eighty-eight. Chapter seventeen verse eighty-eight. Sabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ang mga tao at ang mga engkanto ay magsasama-sama upang makabuo sila at makapagpahayag ng Quran na katulad ng Quran na ito, yung Quran na binabasa natin ngayon, hindi nila ito magagawa at hindi sila makakagawa ng katulad nito kahit pa sila ay maging katulong ng isa't isa. So maunawaan natin dito, ang Quran na nakikilala ng mga tao, yun din ang Quran na nakikilala ng mga jinn. Okay? Kasi kahit magsama-sama sila. Ibig sabihin, ang mga jinn ay sumusunod din kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam katulad ng pagsunod ng mga tao. Ang mga jinn ay, kumbaga, yung kung ano ang nakikita natin na Quran ngayon, yung binabasa natin sa mga mushaf, yun din yung Quran na nakikita, uh, binabasa, nire-recite, kinakabisado, sinasabuhay ng mga jinn. Pareho. Pareho. Kasi hindi pwedeng magkaiba yung pahayag sa kanila. Tapos sasabihin ni Allah na magsama ang engkanto at ang tao na gumawa ng Quran na katulad ng Quran ni Allah. So ibig sabihin, dapat familiar sila pareho doon sa Quran na salita ni Allah. So ito yung pinakamabigat na dalil ayon sa sinabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, alhamdulillah. So ngayon, nabanggit ko yung Quran tsaka Mushaf. So dagdag lang natin, isingit lang natin inshallah. Ang Mushaf, ito yung physical na kopya ng Quran.
At ang mga mushaf ay may kondisyon para matawag na mushaf. Ito ay dapat kompletong Quran na kumbaga nasa wikang Arabic lang, walang halong salita ng tao. O walang kumbaga ibang wika o salita sa ibang wika. Maaring ito ay merong salita ng tao sa, sa cover o sa introduction o sa dulo, table of contents, walang problema. Pero buo dito yung Quran. Katulad ng mushaf na meron tayo ngayon, okay? Yun ang mushaf na tinatawag. Physical na kopya ng Quran. Ngayon, ang, ang Quran mismo, ito'y salita ni Allah. At maaring ang salita ni Allah ay nakasulat sa mushaf. Maaring ito ay salita ni Allah na nakakabisado ng mga tao sa kanilang mga puso. Salita ni Allah na naririnig natin kapag binabasa ang Quran, yun ang Quran, okay? So yun ang pinagkaiba nila sa mushaf. At maaari rin namang uh, pinagkaiba ng mushaf sa Quran kung ang pag-uusapan yung, yung pagkakasulat. Okay? Ang nilalaman ng mushaf Quran. Okay? At maaring ang isang kopya ng Quran na hindi kompleto ay pwedeng tawaging Quran, pero hindi siya pwedeng tawaging mushaf. Halimbawa, merong libro, Suratul Fatiha lang. Yun ay masasabi nating Quran, pero hindi siya mushaf. Yung mushaf, yung kompletong uh, kopya lang ng mga aya ng Quran mula sa Suratul Fatiha hanggang sa Suratul Nas. Katulad halimbawa, meron tayong nakita na libro na merong one-third ng uh, one-tenth ng Quran mula sa ika twenty-eight na juz ng Quran hanggang ika thirtieth. So yun ay masabi natin Quran, pero hindi siya mushaf sa traditional na kahulugan nito. So yung tinatalakay natin dito yung Quran na salita ni Allah. Okay? Gayun din pangalawang dalil o batayan sa sinabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, وَقَدْ سَرَعَ فَرِيقٌ مِنَ الْجِنِّ إِلَى الْإِيمَانِ عِنْدَمَا اسْتَمَعُوا الْقُرْآنَ. Nagmadali raw ang isang grupo ng mga engkanto tungo sa pananampalataya nang marinig nila ang Quran. So dito narinig nila ang Quran, hindi sinabing narinig nila ang mushaf. So yung Quran na naririnig natin, Quran. Quran na kinakabisado natin, Quran. Pero yung kopya ng Quran na kumpleto, puro Arabic, yun ang mushaf. So doon sa Suratul Jinn, Uh, chapter, anong chapter ba ito? Chapter seventy-two, verse one hanggang two. Ito na nga yun, Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Sabihin mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipinahayag sa akin ang isang grupo ng mga engkanto ay nakinig sa pagbasa ko ng Quran, nakinig sa Quran na ito. At yung nafar, yung salitang nafar dito, nafarum minal jin, ito raw ay grupo ng mga jin na tatlo hanggang sampu ang bilang. At sabi nila, faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Tunay na narinig namin ang isang Quran na kamangha-mangha. Na maaaring Quran dito, syempre sa kahulugan nito na literal yung Quran, salita ni Allah, o Quran na pagbasa. Yahdi ila rushdi fa'amanna bihi. Ang Quran na ito ay naggagabay tungo sa matuwid na landas at kami ay nanampalataya rito. Walan nushrika birabbina ahada, at hindi kami magtatambal sa aming Panginoon ng kahit na ano. So dito, ang mga jin, sila ay naniwala sa Quran. At dahil naniwala sila sa Quran, ibig sabihin naniniwala sila sa mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ito ay patunay ng mga jin, alhamdulillah, ay naniwala lahat-lahat. Yung mga mananampalataya sa, nakabilang sa kanila, naniniwala sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. So dito natin tatapusin ito. At sa susunod na pagtalakay natin dito, tatalakayin na nga natin yung iba pa mga dalil kung paano natin masasabi na yung mga jin sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga jin na Muslim ay sumusunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yung iba pang mga tagpo sa pagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng mga jin. Kumbaga kung paano siya nagda'wa sa mga uh, jin, paano siya tinanggap ng mga jin at iba pang katulad nito, inshallah. So tutuloy natin ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.